One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Isang magandang Saturday morning sa atin lahat ng bonggong-bongga. So, ilang days na lang ay Christmas na. So, excited na ba kayo? So, parang 4 days or 5 days to go, di ba? So, yun. So, malapit na malapit na. Sana lahat kayo ay okay at masaya at ready na for the Christmas. So, yun. And then, of course, sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, lagi-lagi, araw-araw. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. And then, of course, sa mga bago nating subscribers dyan, hello, hello, hello. At sa nagmamagandang si Christine Ann Perez, kumusta ka? So, yon. So, syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, syempre, ito nga mainit na pinag-uusapan sa social media, ang Miss Charm Venezuela, na siya kaya ang makakuha mamaya ng corona dito sa Miss Charm. Anong chika mo dito, Mama Sam? Actually, maganda siya. Kung ako ang tatanungin ninyo, gusto ko yung atake niya noong preliminary competition. At talaga namang masasabi ko, kung fresh ang pag-uusapan, isa siya sa mga fresh candidates dito sa Miss Charm. Pero syempre, hindi natin alam kung ano nga ba ang mararating niya dito sa competition na to. Pero kung pag-uusapan natin yung preliminary performance niya, ay talaga namang masasabi ko, bongga. At parang feeling ko papasok siya sa semifinals mamaya. So nasa laro niya na yan mamaya kung saan ba siya makakarating dito sa competition ng Miss Charm 2024. So good luck kay Miss Venezuela. And then of course, para naman sa sumunod natin chika, Mama Sam, top 3 sa rehearsal <laughs> ng Miss Charm, si Germany, Vietnam, and Indonesia. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko, sana hindi to totoo, no? So, sana rehearsal lang. So, alam naman natin na isa sa mga inaabangan ng lahat dyan na maraming naniniwala na nako, mukhang makukuha to ni Indonesia kasi alam na ninyo. So, yon. So, Tignan natin, sa performance level ni Indonesia, in fairness naman, nag-perform naman siya at nakita naman natin na ginawa naman niya yung best niya. Pero, syempre, hindi mo naman maaalis din sa isip ng mga tao na mag-isip sila ng ganyan kasi nga, di ba, parang sunod-sunod na kasi ang pagkukuha ng corona ng Puteri Indonesia mula sa international pageant. Ako hindi ko masasabi na ko ha, yung mga candidates nila kalibre ha. Sa totoo lang, hindi ko nga nararamdaman yung mga laban nila sa international pageant. Eh, kahit itong si Miss Charm Indonesia, hindi ko naman siya naramdaman <laughs> dyan. So kung hindi ko pa pinanood yung preliminary competition, hindi ko pa siya makikita. And then, ganun din si Miss Cosmo. Si Miss Cosmo, hindi naman masabi natin na talagang top contender talaga sa Miss Cosmo, di ba? Pero siya ang nag-title. Eh, pero wala naman tayong magagawa eh kung na-arrange na nila yun ng bonggang-bongga. Arrange talaga. So yon, di ba? Mahirap naman din magsalita. Pero hindi mo rin maiwasan na mag-isip ng ganon dahil nga nakakaloka ha. <laughs> Sunod-sunod yung pagkakakuha nila. So hindi ko alam kung ang mga pageant bang to ay talagang masasabi natin na yung kanilang pageant ay hindi nabibili ang corona or talaga bang meron silang tinatawag na reputasyon. <laughs> So depende yan. Kasi may mga pageant akong alam na ganun eh, na pwedeng, alam mo yon. <laughs> Pero sana naman walang ganun sa mga pageant na nabanggit natin, di ba? Kasi mahirap naman na kung may ganun, kawawa naman yung ibang kandidata. Sana naniniwala talaga silang magaling yung Indonesia candidates nila na lumaban doon sa pageant nila para ilagay nila o ibigay nila ang corona, di ba? So yon. Ako, I hope na lang sa best ng mga kandidata na lumalaban sa international pageant. Lalo na ngayon sa Pilipinas, medyo nalungkot ako. Katulad na lang tong halimbawa, yung kay Chelsea Manalo. Di ba? Kung iisipin mo, hindi naman tayo pinanalo ni Khun Ann, hindi nga tayo nilagay sa runners-up. Nasa top 30 tayo, pero pinili tayo na maging Miss Universe Asia. Nakakatuwa kasi at least ibinigay yung titulong yon. Pero parang minsan iisipin mo, ano ba to, pampalubag loob ba sa atin na hanggang ganito lang ba ang mararating natin sa isang pageant? Kumbaga parang hindi naman deserve ng mga kandidata natin ng mga ganyang posisyon. Pero more pa sa nakikita ko kasi kung galing din naman ang pag-uusapan, may galing din naman talaga at kaya naman talaga makipagpukpukan. Lalo na kung nakikita mo yung performance na talagang pumapalo, di ba? Katulad nung kay Ahtisa Manalo, nilagay lang sa top 10. Pagkatapos ngayon, biglang may mga pa-show up na, ay nako, ang galing ng performance talaga, hindi mo matatawaran. Parang talaga ba? Eh bakit hanggang top 10 lang ang narating niya kung parang ang feeling ninyo na talagang Kalibre ang kandidata na ipinadala ng Pilipinas dyan sa Miss Cosmo. Sa Miss Universe, ganun din. Sasabihin nila, nako, iba talaga ang Chelsea Manalo. Iba ang Chelsea Manalo. Totoo naman yun. Pero bakit parang hanggang doon lang ang ibinigay ninyong posisyon na dapat makarating ng top 5 pero hindi nyo inilalagay? Either Michelle Dee nung nakaraan taon, di ba? Magaling ang performance ni Michelle Dee pero parang hanggang doon lang ang ibinibigay nila, tapos bibigyan nila ng mga something special na pwedeng mag-penetrate yung candidates. Kaya nakakalokang isipin. So, yon. So, hindi talaga ako natutuwa na parang ipagbunyag pa natin kung ano yung nakuha natin dyan sa Miss Universe o kung saan man pageant na parang alam ninyo na hindi lang yan ang dapat sa Pilipinas na magaling pa. Kasi parang sinabi na rin natin na kontento na tayo doon sa ibinibigay nila. Eh baka nga next time Miss Photogenic ibigay na rin sa atin, di ba? Sus ko, nakakaloka. Anyway, good luck sa mga susunod na lalaban sa mga pageant katulad ng Miss Universe, Miss Cosmo, Miss Grand, at kung ano-ano pang mga pageant. Ako naniniwala naman ako na magaling pa rin talaga ang mga kandidata na pinapadala natin sa international pageant. So, depende na lang yan. And then, mamaya, depende na lang din yan kay Miss Indonesia kung paano niya ipapanalo ang competition na to. So, for now, nakita ko naman na nag-perform naman, eh, depende na yung sa hurado kung gusto siya or hindi. So, yon. And then, maraming magaling sa Miss Cosmo. Marami akong nakikita na talaga di kalibre at pumapalo. So, abangan natin sila. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, syempre, Miss Grand Myanmar na naging second runner-up, ready na for the Miss World. So, confirm na nga na lalaban nga etong si Miss Myanmar sa Miss World. So, anong chika ko dito? Sana mapaghandaan niya yung eksena na pang Miss World talaga. At sana meron siyang advocacy kasi beauty with the purpose talaga ang Miss World. At hindi naman porkit na naka-second runner-up siya sa Miss Grand at feeling niya title dapat siya doon, ay kaya niya nang mag-title sa Miss World. Malaki ang chance niya na ma-El Tocuyo dito sa pageant na lalabanan niya kasi hindi yan basta-basta. Beauty with the purpose ang Miss World. At gusto talaga nila legit yung advocacy na nakikita mo. Pero yung paghahandaan niya sa nakikita ko, eh, puro ganda lang. <laughs> Charot. So, depende na yan. Good luck. Good luck sa kanya. Sana wag siyang ngumalngal pag hindi siya napasama sa semifinals. O baka sabihin niya rin cooking show ang Miss World kapag hindi siya napili bilang isa sa mga finalist dito sa Miss World. So, good luck kay Miss Myanmar, di ba? So, yon. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, syempre, Chelsea Fernandez nagsalita na kung magkano ang nagagastos kapag lumalaban sa isang pageant. So, umabot daw siya ng halos kalahating milyon sa laban niya noon sa Binibining Pilipinas.
Ako naniniwala ako dyan. Kasi hindi lang naman si Chelsea Manalo ang kandidata na nag-open ng ganyan. Marami din mga beauty queens na talagang nagsabi sa akin, alam mo Mama Sam, malaki ang nagagastos namin. So, andiyan dyan na si Samantha Panlilio na gumastos din na halong kalahating milyon sa international pageant. At ganyan din yung ibang mga kandidata na nakakausap natin na lumalaban national pageant pa lang. Kaya yung mga tagahanga, hindi yan ganun kadali na mag-push kayo ng isang kandidata na sige sali ka. Kasi ang laki talaga ng inilalabas nila dyan. Feeling ko nga either Ahtisa Manalo, sobrang laki ng inilabas nung lumaban siya sa Miss Universe Philippines. Lalo na yung pumunta siya ng Miss Cosmo, parang feeling ko talaga nagbaksak talaga siya ng malaking pera dyan, di ba? So, yon. Kaya nakakalungkot kapag natatalo sila. Hindi naman yan yung parang one day lang na parang, oh sige, kasi ganito siya, sali na. Tapos mananalo na eh, katulad ng mga case nga ng mga iba nating candidates, di ba? So malaki. Kaya naiintindihan ko si Chelsea Fernandez kung bakit ayaw niyang sumali ng ganun-ganun lang sa pageant. Kasi nga, malaki nga yung nagagastos. At syempre, sasali ka para manalo. So depende pa kung magkano ba ang makukuha nilang cash prize dyan. Ayan ba ay talagang mananalo ba sila? Kaya naiintindihan ko, madaling magsabi, sumali ka sa pageant, pero syempre, isipin nyo rin kung paano at ano ang laban na gagawin nila, especially sa financial, di ba? Kaya nga marami nagkukwit na eh, di ba? Diyan sa Miss Universe Philippines, sa sobrang haba ng laban nila, talaga nauubusan yung lahat. So, yon. So, good luck sa mga candidates na talagang nagbabalik sa mundo ng pageantry. Speaking of nagbabalik, isa nga sa mga nagbabalik ay si Chella Falconer dito sa Miss Universe na talaga naman excited tayo kasi nagtagumpay siya sa laban niya sa Miss Cebu. Actually, swerte si Chella Falconer kasi nga, di ba, yung panalo doon, hindi lang isa yung ipapadala nila, dalawa. So, isa siya sa mga ipapadala. Kaya ang swerte ni Chella Falconer. Pero kung tutuusin, kung isa lang ang pipiliin nila, ligwak din si Chella Falconer para sa Miss Universe Philippines. At ganyan nga ang nangyari dito kay Annabelle McDonnell, kung saan naman ay naging third runner-up lang sa sinalihan niyang pageant at hindi niya nakuha ang title holder. Actually, hindi ko rin naiintindihan eh. Ang ganda ng sagot ni Annabelle McDonnell din. Pero syempre, yung nanalo din naman kasi iba din. Kaya nakakalungkot. Sobrang nalungkot ako kasi parang sayang. Imaginein mo, first runner-up to sa Miss Charm International. Tapos biglang dito sa local pageant, <laughs> third runner-up, hindi nakuha yung title. So, ayan ang ibig sabihin na hindi lahat ng sumasali ay sinuswerte. Hindi lahat porket may narating ka na sa international pageant ay winner na.
So, dapat talaga bago ka sumali dyan, ay naku, pag-isipan mo na ng maigi kasi ang laki talaga ng iniririski mo, ang laki nung tinataya mo. Katulad nung kay Ahtisa, first runner-up sa Miss International, ginawang top 10 sa Miss Cosmo. Kung iisipin mo, ang taas naman ng standard ng Miss Cosmo, <laughs> di ba? And then, buti sana kung lumaban siya sa Miss Universe, eh, tapos naging top 10 doon, maiintindihan pa natin. Katulad yung nangyari kay Miss Peru, second runner-up sa Miss International, naging ano lang sa Miss Universe. Acceptable yon. Pero dito, medyo nakakaloka, <laughs> di ba? So, yon. Kaya nakakalungkot. Nalungkot ako kay Annabelle Mc Donnell kasi sayang yung opportunity. Sabi ko nga medyo sinuwerte si Chella Falconer eh. Pero yung kay Annabelle Mc Donnell talagang ang sakit. Parang nagulat din ako. <laughs> So, hindi ko alam kung ano ang nangyari. Pero syempre, wish all the best para kay Annabelle at sana ay makalaban pa siya sa international pageant na gusto niya salihan katulad ng Miss Universe. Ako, wish ko sana magpunta siya sa Miss World. Baka doon, swertehin siya. Di ba? So, yun, nakakaloka, kaka-stress. And then, eto, mamaya, syempre, lalaban na ang ating pambato sa Miss Charm na si Kayla Carter. Ang tanong ng lahat, Diyos ko, pumasok kaya sa semifinal si Kayla dito sa Miss Charm? Kasi nga, di ba, maraming ang nagsasabi na hindi ganun kapalo yung kanyang performance at maraming nadismaya at marami din nalungkot sa performance niya. Pero ako, ang tatanungin mo, okay lang naman yan. So, depende na lang yan sa hurado. <laughs> So, wag na natin i-push ng i-push kasi alam naman natin na hanggang doon lang yung makakaya niya in terms of performance. Pero sa ibang aspeto, lumaban naman ng Kayla Carter, lalo na siguro sa closed door interview, di ba? And then yung beauty niya, yung styling niya everyday, lumalaban naman si Kayla Carter at nakita naman natin yon. I hope na sana ay mamaya makapasok siya sa semifinals. Tansya ko naman, kaya naman pumasok sa semifinals. Hindi naman El Tocuyo. So parang feeling ko papasok sa semifinals pero hindi ko lang alam kung kaya niyang umabot sa top 5 at kung siya ba ang napipisil na manalo dito sa Miss Charm. Kasi sa sobrang dami na magaling, sa sobrang dami ng pang Miss Charm talaga ang beauty, eh hindi ko na alam kung saan makakarating yung laban niya dito sa competition. So alamin natin yan mamaya. And good luck syempre kay Kayla Carter sa laban niya dito sa Miss Charm 2024. So wish all the best, di ba? So support lang tayo kaysa naman yung mag-isip pa tayo, nako may tukuyo yan, nako hindi kaya niya. Magtiwala tayo. Malay naman ninyo, makapasok sa semifinals at hindi nyo inaasahan biglang makarating sa dulo ng competition. So, good luck! So, yon. Basta guys, paalala ko lang sa inyo. Ang dami din kasi talagang magaling na kandidata na lumalaban. Nandiyan na sa Ecuador. Isa yan sa mga nakikita ko na ko pwedeng manalo. Si Namibia, Magaling din yung performance at maganda din, di ba? And then, si ano, Colombia, Venezuela, di ba? Diyos ko, sa Asia naman, Diyos, si Indonesia, nako, isa yan sa mga tinik na nakakaloka. Anyway, good luck kay Kayla Carter. Magtiwala lang tayo sa laban ng ating pambato. So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!